So, dahil nga ito na yung trabaho natin, ang pagiging isang content creator dito kay Meta, kaya andito po ako ulit para magbibigay po sa inyo ng ilang mga tips, mga advice kung paano po natin mapapalago ang ating mga Facebook page at mga Facebook profile account na nag-open ng kanilang mga professional mode. So, mayroon mga suggestion ni Meta para sa ganon ay mapalago natin yung ating mga account dito. Ito yung sabi niya, here are more tips to help you keep growing. So, ito yung mga tips niya. Ang number one dyan, ang sabi niya, kapag nag-upload tayo ng mga video, number one, find comments to your posts that extend the conversation and respond to those. So, sabi niya dyan, kapag mayroon kayong mga ina-upload na mga videos, mag, uh, tumingin daw kayo sa mga comments po doon at re-replyan nyo ang inyong mga commenters. Para sa ganon, mai-build up po ninyo ang inyong mga relationship sa mga uh, viewers. So, alam nyo ba, kung baga, yung ating mga Facebook page, ating mga profile dito, ay parang kumbaga ito yung ating business na kailangan nating palaguin na makipag-communicate sa ating mga customer. Kumbaga, ganon yung inihalintulad dito sa kumpanya ni Facebook. So, number two, repost your content to communities that you are a member of. So, ito yung suggestion na So, ito yung suggestion niya na kapag nag-join kayo ng mga groups, ay pwede nyong mga i-repost or i-share ang inyong mga uploaded videos or reels doon sa mga groups para sa ganon, makikilala pa yung mga ina-upload na video at kapag may nagustuhan ito, i-share nila, magko-comment, magre-react, ganon. And then yung pangatlo, contribute to others con uh, contribute to other creators' content with relevant comments or question ito. Ayan. Ibig sabihin nito, mag-contribute daw tayo sa mga ibang creators sa kanilang mga content with relevant comments. So, ibig sabihin, pag sinabing relevant kasi, uh, it means sa Tagalog, angkop. Angkop yung ating mga i-comment. Halimbawa, yung mga ina-upload nilang videos or reels, kung ang video nila, it talks about the nature, mga sports, mga singing, dapat yung i-comment natin, related lamang po doon at huwag po tayong magko-comment na kung ano-ano na halimbawa yung mga count me in, done, ganon. Hindi po iyon pwede dahil pwede po kayong magkaroon ng restriction dahil sa unusual activity or yung community against standard na violation. Kasi kapag nagko-comment tayo na hindi angkop doon sa ating napanood. So, ibig sabihin, hindi natin pinanood yung video kaya hindi, hindi natin alam yung ating mga ikino-comment. So, ganon yung sinasabi po dito. Kaya hanggang doon lang po muna ang aking mai-share patungkol po kung paano po natin uh, mapalalago ang ating mga page dito sa larangan ni Facebook.